Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3. Ang next po natin na grammar ay mattaku nani nani nai. Hay, mattaku nani nani nai. Hay, ito po mattaku nani nani nai, ang katumbas niya po sa Tagalog ay talagang hindi. O kaya naman, talagang wala. O kaya naman, wala talaga. At iba pa. Depende po sa sentence, magbabago po ang kanyang translation po. Ano po? Hay, so kinoconjugate po siya as mattaku. Tulad po nito, mattaku oyogenai. From the root word of oyogu. Ibig po sabihin po ng oyogu is to swim. Ano po? Hay, ginagawa po siyang negative form. Hay, kaya dito po, mattaku verb nai, i adjective nai, na adjective at papatigasin de nai. Hay. So, ang explanation ko po sa grammar na ito, naging ganito na po siya. Hay, ginagamit ito para ipahiwatig na talagang hindi niya kayang gawin ang aksyon. O wala talaga itong alam sa aksyon o kaya naman sitwasyon. Hay. So, go po tayo sa example sentence po natin. 次は、ジョダイさん、よろしくお願いします。
ろしくお願いします。
Go!
私はまったく泳げない。
はい。私は全く泳げない。全く泳げない。Sa Tagalog po, hindi talaga nakakalangoy. Hay. Hindi talaga nakakalangoy po. Ano po? Hay, so, watashi wa mattaku oyogenai. Paano niyo po sasabihin yun, Jodai-san? Sa Tagalog.
Ako ay hindi talaga nakakalangoy.
Oh, nagets niyo po yung wa is I. <laughs> Sugoi na.
<laughs>
Hai, so desu, so desu. Watashi, ako wa ay mattaku mattaku nani nani nai. Hindi po dito kasama ang ge. Bakit nakaano siya, nakabold siya? Hay, nai. So, hindi talaga po siya. Oyoge, from the root word maglangoy, kaya nakakalangoy. Hay. So, pag pinagbuo-buo po ang salitang ito, ako ay hindi talaga nakakalangoy. Hay, ginagawa niya pong negative ang verb na nakakalangoy. Kaya nagkaroon po siya ng hindi. Dito naman po, nai. Hay.
Ay, hindi pala nakikita ng buo. Gomenasai. Ulitin ko po kasi i-up ko po ito sa kay TikTok at saka sa YouTube. Gomenasai ne. Watashi wa ako ay mattaku nani nani nai. Hindi talaga. Hay. Oyoge is from the root word of oyogu, nakakalangoy. Hay. Yung oyoge nai, ginawa pong negative form po yung verb, kaya meron pong hindi nakakalangoy. Hay. Pag sinabi pong mattaku, talagang. Ano po? Talaga. Hay. Nagbibigay po siya ng diin. Ano po? Hay, kaya hindi talaga nakakalangoy. Hay. Pag pinagbuo po siya ay, ako ay hindi talaga nakakalangoy. Hay, soいう風になります。私は全く泳げないです。はい。 <laughs> Linagyan ko lang po ng desでもないね、本当は。はい。ありがとう、ジョダイさん。
はい。
では、さあ、next, ano naman po tayo? Example po natin. お願いします。
彼が狂っている。
んあ、ごめん。
あ、
なんでコロになってんの？怖いな。 <laughs> これはコロじゃないです。これが正しい読み方です。
あ、そっか、そうだね。怒ってる。彼が怒っている理由は、私にはまったくわからない。
はい、ありがとうございます。彼が怒っている理由は、私には全くわからない。はい、全くわからない means hindi ko talaga alam. はい。So, paano niyo po yun sasabihin, Joday-san?
Sandali lang. はい。えーっと、彼、hin, eh, hindi, ah, 彼は、siya, eh, hindi ko alam ang dahilan kung bakit siya nagagal. Hindi ko talaga alam kung bakit siya nagagalit. Hindi ko alam ang dahilan kung bakit siya nagagalit.
はい、ありがとうございます。Sabi ni Joday-san nung una, nung kakapasok niya pa lang po dito, hindi siya magaling magtagalog ngayon. Ang galing-galing na. <laughs> はい。よかったです。はい。Tingnan po natin ang kada word pong ginamit po. Ano po? Kare, niya. Kare ga, niya. はい。怒っている。
Ng pagkagalit. Riyu wa, ang dahilan, watashi ni wa. In watashi ni wa po dito, nandito na po kasama sa ko. Mattaku, hindi talaga. Yung nai po, hindi, mattaku is talaga, wakaranai, alam. Hay. Wakaru po kasi yung root word niya, so alam po yung nakasulat dito. Kaso, ginawa po siyang negative na nai, negative verb, kaya nagkaroon po dito ng hindi. Kaya pag pinagbubuo po ang salitang ito, magiging hindi ko talaga alam ang dahilan ng pagkagalit niya. 彼が怒っている理由は私には全くわからない。はい。
はい。
ありがとう、ジョダイさん。
ありがとうございます。
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!